Ganito pala guys yung kwan sa loob ng battery, oh. Kung bibili sa Shopee, ganito pala yung laman sa loob. Ang baho. May lason to. Ito lang pala. Tignan natin kung anong laman nitong plastic na to. Plastic lang pala, oh. Ganyan, oh. Wow, sumabog no overcharge to. Tapon na natin guys, ang baho. Huwag nyo i-overcharge yung mga ganong battery guys. Sasabog yun. Pumuputok. Guys, ayusin natin. Lagyan natin ng dalawang battery ganito. 3 volts to. Ito pa, run natin, pass. Parallel natin. Improvise lang. Kanyang panghinang natin. Wala, sira. Yung positive. Lagay natin dito yung may pan dito. May guhit. Positive yan. Lang natin ng scotch tape. Yung isa guys, negative to. Lagay rin natin dito. Negative, positive. Guys, ano natin? Subukan natin kung pwede. Ay, pwede na guys. Uy. Tapos na guys. Lagyan na natin itong mga screw niya. Gamit na natin pampatay ng lamok. Guys, oh, ito na. Ito na guys.